What's up po, mga kadol, magandang gabi, magandang tanghali, kung saan man kayo na sulok ng mundo. Ngayong araw na ito ay Linggo. Marami sa atin ay pumupunta sa iba't ibang uri ng simbahan, mga kaidol. Nagsisimba, nagmuni-muning ang iba. Ngunit may kaunting palaala lang po ako sa inyo, mga kaidol. Sana maalala ninyo na bago pa naman kayo lumipat o sumanib sa isang sekta ay magbasa muna kayo ng Biblia bago kayo sumanib, mga ka-idol. Kasi po, marami sa atin mga kababayan na lumilipat lamang sa ibang relihiyon o sekta na binasahan ng kanilang mga kung sino pa man na Pilato diyan, na basahin lamang nilang nalaman ng Biblia ay lumilipat na kaagad. Sinasabi po sa Biblia na pag may dumating sa inyo na magsabi na kami po ang utos ng Kristo ay suriin po ninyo. Huwag basta-basta lumipat. Hindi porket sabihin na ay si ganitong tao, malaking kwan ito. Kwan yan, kasapi namin yan. Ang tanong ko diyan kung nagbasa ba ng Biblia bago lumipat, mga ka-idol. Wala pa akong pinapatungkulan kung sino po na Pilato po yan. Ngunit ang sa akin lamang po ay magbasa po tayo ng Biblia bago tayo lumipat, mga ka-idol. Mga kasama ko sa hanapbuhay, magbasa po tayo ng Biblia. Sana po maintindihan po natin ang nilalaman po ng Biblia. Huwag basta-basta lumipat kung hindi po natin nababasa ang laman po ng Biblia. Marami po ang mga kababayan natin na basta lamang lumipat kasi po binabanggit po daw ang pangalan ng kanilang relihiyon sa Biblia, mga kaidol. Sana po ay suriin po natin at tanungin kung sino ba talaga. Kasi wala naman po relihiyon na makaligtas sa inyo, mga kaidol, kundi sarili po ninyo. Walang relihiyon na makaligtas, kundi sarili po ninyo ang makaligtas sa inyo, sa inyong mga gawa. Hindi po sa relihiyon ang pagpaligtas sa inyo pagdating ng paghukom. Tandaan po ninyo kung ano ang inyong ginawa dito sa lupa, ayon po ang ihatol sa inyo pagdating ng panahon. Hindi po yung kasapi ka, kung kumukasapi ka na nila, maliligtas ka na. <laughs> Yun ang Hindi po tama. Sana po maintindihan po natin at maunawaan po ang lahat na nakasulat sa Biblia. Shout out po sa lahat ng mga subscribers ko dyan. Mga non-subscribers pa po, sana po mapanood po ninyo ito ay pakipindot naman po ang notification bell para updated po tayo sa aking gagawin pa ng mga video, mga ka-idol. Shout out muna kay Jubert Laga dyan. At sa lahat, Joey Lapuri, sa kaklase ko dyan sa Barangay Salong National High School at marami pa pong iba, mga ka-idol. Hindi ko lang po maalaala kung sino po yan. Pero nasa puso ko kayo kasi marami kayo dito sa puso ko. Kailangan kasi may listahan lamang po, mga ka-idol. Shout out po sa lahat at maraming maraming salamat po sa inyong kapanood. God bless po sa ating lahat.